Igan, sa kahabaan nga nitong Marilaqui Highway dito sa Tanay Rizal, dalawang rider ang nag-ala Superman sakay ng kanilang mga motorsiklo sa pakurbang kalsada. Ang pagpapakitang gilas na yan na nangyari lang nitong linggo, nauwi sa disgrasya. Nagkaroon ng karera umano ang dalawang nakamotorsiklo sa Marilaqui Highway sa Tanay Rizal. Ang tila pag-eksibisyon nila nauwi sa disgrasya. Alauna imedya nitong linggo sa Marilaqui Highway na bahagi ng Barangay Cuyambay, nangyari ang karera umano sa pakurbang bahagi ng kalsada. Nagkabanggaan ang dalawa na out of balance hanggang sa tuluyang sumalpok sa iba pang rider at mga nanonood sa gilid ng highway. Sa isa pang anggulo, kita ang bilis ng takbo ng mga rider at dinig ang lakas ng impact ng mga bumanggang motor. Tumulong ang iba pang mga rider. Sinaklolohan din ng anim na tao na nadamay sa salpukan ng dalawang motorsiklo. Nagtamo sila ng mga injury sa iba't ibang parte ng katawan. Sa investigasyon ng Tanay Police,
Yung dalawang involved ay mabilis yung takbo nila dahil nga marami kasing ano doon yung mga tumatambay na motorcycle riders. Andun yung mga vlogger, nagti-take videos, nagti-take pictures. Kaya yun siguro yung ano nila, nagpapasikat ba na tinataas nila yung paa. Pagdating nila doon sa curve portion, yun, nagkasagian yung dalawa. Out balance, bumangga sila doon sa mga motor na nakaparada mm-hmm. doon sa gilid ng Marilaqui Highway.
isa sa dalawang naaksidenteng rider ang sinubukang i-revive. Dinala rin siya sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Matapos ang aksidente, nagkaroon ng pulong ang lokal na pamahalaan ng Tanay tungkol sa mga ipapatupad na hakbang para maiwasan ang mga aksidente sa Marilaqui Highway. May ugnayan na raw ang pulisya sa M D R R M O, Public Safety Office at Land Transportation Office o L T O. Mas paiigtingin din daw ang police visibility sa lugar.
Actually, may verbal instruction din si Provincial Director namin, si Colonel uh, Felipe Maragon, na uh, mag-detail kami ng police in that particular place.
Ang Department of Agriculture ay naghahanda ng legal na aksyon laban sa mga smugglers ng agricultural products upang mapanatili ang seguridad ng pagkain sa bansa.
Na
Ito ay bahagi ng mga hakbang ng pamahalaan laban sa smuggling. Samantala, ang Maharlika Investment Corporation at National Grid Corporation ay nagsusulong ng mas mahusay na koordinasyon sa sektor ng enerhiya. Layunin nito ang pagbibigay ng maaasahan at abot-kayang supply ng kuryente sa mga Pilipino. Isang kumpanya ang naharap sa kaso dahil sa paglabag sa mga batas ukol sa smuggling. Ang batas na ito ay naglalayong magpataw ng mas mabigat na parusa sa mga lumalabag.
Inaasahan ang pagbaba ng presyo ng imported na bigas mula sa limang daan at limampu pesos per metric ton, na maaring bumaba hanggang siyam pesos. Regular na susuriin ang presyo tuwing dalawang linggo upang masubaybayan ang mga pagbabago. Ang Philippine Economic Zone Authority, PEZA, ay nakapagtala ng higit tatlumpu punto isa bilyon na investments na nagpapalakas sa positibong pag-unlad ng ekonomiya.
Ito ay tumaas ng one thousand two hundred thirty-six percent mula sa nakaraang taon.
Bilang bahagi ng kanilang inisyatibo, magpapatayo ang Department of Agriculture ng mga cold storage facilities upang mapanatili ang kalidad ng mga produkto tulad ng prutas at gulay.
Ito ay makatutulong sa pag-iwas sa pagtaas ng presyo at paglikha ng mga trabaho.
Ang programang Walang Gutom Kitchen ay nagbigay tulong sa higit labing walong libo individual, karamihan sa kanila ay mga bata at pamilyang nasa lansangan. Patuloy na bukas ang programa para sa lahat ng nangangailangan. Sa ilalim ng Public-Private Partnership, ang Department of Education ay nagplano ng karagdagang classrooms sa bansa. Layunin nito na masolusyonan ang classroom backlog at mapabuti ang kalidad ng edukasyon. Inaasahan ang pagtaas ng export industry, lalo na sa mga produkto ng niyog, matapos itong alisin sa listahan ng major food allergens ng U S A E A. Ang hakbang na ito ay makakatulong sa pagdami ng demand para sa niyog at mga by-products nito. Isinama si Mabilog sa narcolist at inakusahan ng dating Pangulong Duterte na nagdulot ng takot at pag-alis sa bansa. Ang mga akusasyong ito ay nagdulot ng mga seryosong hamon sa kanyang reputasyon. Bilang alkalde, nakilala si Mabilog sa kanyang anti-illegal drug campaign na pinarangalan ng Philippine Drug Enforcement Agency noong dalawang libo at labing-anim na. Ang kanyang mga proyekto ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko. Ang Executive Clemency ay nagbigay daan sa pagbawi ng mga administrative penalties at nagbalik ng mga karapatan ni Mabilog na tumakbo muli sa mga halalan.
Ito ay patunay na may pag-asa para sa mga nakasahan.
Pinasinayaan ang investigasyon laban sa mga nagpakalat ng fake news sa social media na naglalayong mapanatili ang katotohanan sa impormasyon. Ang hakbang na ito ay napakahalaga upang mapalaganap ang digital na literacy sa ating lipunan. Samantala, pinuri ng International Criminal Court ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa mga investigasyon ng mga pagpatay na kaugnay ng kampanya kontra droga. Ito ay isang makabuluhang hakbang patungo sa accountability ng bansa. Inaprubahan ng Senado ang pagbibigay ng citizenship kay Li Duangwang sa kabila ng mga isyu ukol sa kanyang background. Mahalaga ang maingat na pagsusuri sa mga red flags na ito upang mapanatili ang integridad ng proseso. Sa kabila nito, nagdudulot ng tensyon ang mga insidente ng presensya ng mga barko ng China sa rehiyon na naglalagay sa Pilipinas sa isang mahirap na sitwasyon. Laging binabantayan ng Philippine Coast Guard ang mga aktibidad sa karagatang ito upang masiguro ang seguridad. Bilang karagdagan, may mga ulat na ang Chinese Coast Guard ay gumagamit ng long-range acoustic devices na maaring makapinsala sa mga organismo sa dagat.
Ito ay nagdudulot ng matinding pag-alala sa mga environmentalists at mga mangingisda sa lugar.
Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay nagtataguyod ng mga hakbang upang palakasin ang kanilang maritime security.
Ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya upang mapanatili ang soberanya sa mga karagatang sakop nila.
Pinahayag ng Department of Justice na ang pagbili at pamamahagi ng Dengvaxia vaccine ay dumaan sa tamang proseso at pagsusuri, kaya't hindi sila mananagot. Ang pahayag na ito ay nagbigay linaw sa mga alingawngaw ukol sa pagbili ng bakuna. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng I N E ang lalaking nag-hostage sa kanyang anak, isang insidente na nag-ugat mula sa akusasyon ng panghahalay ng kanyang stepdaughter. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding pagsisiyasat. Nasabat ng Bureau of Customs ang malaking halaga ng pera mula sa mga pasahero na lumabag sa customs laws. Ang mga pasaherong ito ay kasalukuyang isinasailalim sa inquest proceedings upang alamin ang kanilang pananagutan. Dahil sa pagtaas ng taripa mula sa Estados Unidos, nagiging mas komplikado ang desisyon ng Bank of Canada. Kinakailangan nilang isaalang-alang ang mga potensyal na epekto sa ekonomiya ng kanilang mga desisyon. Sa ganitong konteksto, ang pagbaba ng interest rates ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga may utang na mas madaling mabayaran ang kanilang mga obligasyon. Ito ay nakatutulong sa pagpapababa ng kanilang financial burden. Bilang karagdagan, ang mas mababang interest rates ay nagiging dahilan para sa mga mamimili na mangutang at gumastos. Ang pagtaas ng paggasta ay nakakapagbigay ng sigla sa lokal na ekonomiya. Kailangan ng isang rights-based model upang makilahok ang mga taong may kapansanan sa lipunan. Mahalaga ito upang makilala sila bilang kapaki-pakinabang na miyembro ng komunidad. Upang mapanatili ang kanilang kasanayan at makahanap ng trabaho, ang mga proyekto sa kabuhayan para sa mga E W E ay dapat suportahan. Kailangan ng mas maraming pagkakataon para sa kanilang employment. Samantala, ang kakulangan sa healthcare infrastruktur ay nagdudulot ng paglala ng mga kapansanan. Dapat itong tugunan upang maiwasan ang pag-unlad ng mga lifestyle diseases na nagiging pangkaraniwan. May mga babala sa matataas na pag-alon sa Northern Luzon na nagiging panganib para sa mga mangingisda. Dapat maging maingat ang mga may maliliit na sasakyang pandagat sa paglalayag sa mga ganitong kondisyon. Nagkaroon ng oil spill sa San Pedro City, Laguna, na nakaapekto sa isang bahagi ng San Isidro River. Ang Philippine Coast Guard ay nagsasagawa ng recovery operation at naglatag ng oil spill boom upang mapigilan ang pagkalat nito.
Inilabas ang advisory ng Bureau of Fisheries at Aquatic Resources tungkol sa pagbabawal ng pangingisda sa Rizal Reed at Puerto Princesa.
Ito ay isang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisda sa mga apektadong lugar.